Hello guys! For today's video, wala akong magawa guys today. So naisipan ko na lang gumawa ng crepe. Since nag-crave din akong kumain ng uh, pancake. Pancake sana ang gusto kong lutuin guys. Pero nakita ko yung video kanina dun sa ano, nanonood ako sa TikTok. So mag-crepe na lang ako. So ayan, gumawa ang person. Tsaka tulog, meron yung dalawang kasama ko tulog pa. Habang hinihintay ko silang magising, gumawa na ako guys. So ayan lang guys, napakasimple lang naman ang ating ingredients. Ang lagay ko dyan ng tatlong egg, isang one cup of um, fresh milk, and then one fourth cup of oil. Kung may oil kayo, uh, kung may butter kayo, pwede ring butter. one fourth cup of white sugar, then pinch of salt, and one tablespoon of baking soda. Yun lang guys ang ating ingredients. Then mix, mix well muna yan. Then one cup of flour. Yun lang naman guys ang ating ingredients. So isusulat ko na lang yung ingredients dyan later on para makita nyo. <clears throat> So ayan lang siya guys. Tapos imi-mix well lang natin siya. And then hindi ko siya niluto agad guys kasi ire-rest ko siya ng one hour muna sa fridge. So pwede rin naman agad pero para ewan ko din kung bakit kasi yung mga nakikita ko sa mga tutorial, ganun talaga yung ginagawa nila. Pinaparest nila ng one hour para daw mas uh, soft or pino yung texture. May ganon. So, since ganun ang ginagawa nila, si ganun na rin ang gawin natin. <laughs> Charing. <laughs> So, ayan. Mix well lang natin siya. Tapos, ilagay natin siya sa fridge for one hour. So, habang hinihintay ko magising yung mga uh, natutulog, naggawa na lang ako ng pagkain namin. So, ewan ko kung magising sila ng lunch. So, lunch, breakfast and lunch, breakfast and lunch na namin ito. <laughs> Pero as usual, mas mauna akong kumain sa kanila. Since hindi pa rin ako nag-breakfast. So, ayan. Mekos-mekos natin yan. Tapos ilagay natin siya sa isang lalagyan para ilagay natin siya sa ref.
Actually guys, madali lang tong gawin and napaka uh, simple lang pero social siya. And I'm sure na magugustuhan ng mga bata. So, ayan lang guys. Oh, nag, ano ko dyan ng, painit ako ng kawali. And then, inanon ko ng butter. Pwede ring oil. Since may butter ako, butter lang yung ginawa. Konting-konti lang. And then, yung, yung measuring cup ko is parang one half, one half cup lang yung guys. Para pare-pareho yung ano, sukat. So, ayan. Mahinang apoy lang siya guys. And then, manipis na manipis lang yung ano natin, lagay natin. So, ito guys, pwede rin yung gawing pangbalot ng fresh lumpia. Kung paano yung paggawa ng pangbalot ng fresh lumpia. Ganun, parang ganun din to guys. So, ayan. Ulitin lang natin yung process hanggang sa maubos natin yung mixture na ginawa natin. Napakasarap nito guys, lalo na kung may mga fresh fruits kayo dyan like strawberry, banana, or blueberry. Kahit ano naman guys, pwede nyo ilagay. It's up to you. So ako dito, meron akong peanut butter, meron akong uh, uh, strawberry jam, meron din akong chocolate. Pero mas, mag- mas maganda sana kung meron kayong Nutella. Wala akong Nutella eh. Meron ako dito yung chocolate spread. Pero pwede na rin yun. Kasi yung chocolate spread kasi medyo malap, mala, ano siya, malapot. Kasi yung Nutella, pwede mo siyang spread na gano'n. Medyo watery siya than the chocolate spread. So, ayan. Mga, nakagawa ko dyan ng mga anim yata, guys. So, ayan lang. Dahan-dahan lang yung i- i-flip siya. Para hindi nasira. Like, you know, nasira siya konti. Pero okay lang yan. Pwede naman nating ulitin. <laughs> Charing. Ayan, ganyan lang siya. Ulit-ulit. So, ayan na nga guys. Ayan, five pieces yung nagawa ko dyan. So, depende sa inyo kung gaano kalaki yung gagawin nyo. Sa akin, half cup. Pwede kayong makagawa ng five to six pieces ng, uh, ng crepe. So, ayan na nga, ilagay tayo ng example. So, ayan, kakainin ko tong lalagay natin. Pwede nyo ilagay spread yan kahit anong gusto nyo i-spread. Peanut butter spread or kahit ano pang spread yan. <laughs> Pwedeng i-spread. Charot. Ayan. Yan yung spread ng chocolate guys. Medyo malapot talaga siya. Pero okay lang, i-spread nyo na lang ng maayos. Para hindi naman ano, Hindi masyadong makapal. Sa susunod na lang ako mag-pancake. Nung nakaraan kasi nag, gusto ko, parang gusto ko ng pancake. So, para hindi ka na gumawa, punta ka sa McDo. Kaya lang, lamig-lamig sa labas. So, tinatamad din ako lumabas. So, since meron naman akong ingredients dito, ako na lang gagawa. So, ayan. Meron akong natitirang saging dyan. So, nilagyan na lang natin siya ng saging for toppings. So, ayan. Depende, depende na sa inyo guys kung anong, anong gusto nyong ilagay. Any kinds of fruit, fruits is okay. So, pwede nyo rin ilagyan ng uh, powdered sugar sa ibabaw or chocolate. Like ng ginawa ko. Meron akong chocolate syrup. So, nilagyan ko na lang siya ng chocolate syrup or Nutella. Pwede rin. <clears throat> Nutella pwede rin guys. So, ayan, di ba? Oh, social. Bakit ka pa bibili kung kaya namang gawin, di ba? Sabog pa sa flavor. Ayan, meron din ako peanut butter. So, mamaya itry ko ang peanut butter din. So, yan lang guys. And try natin yung ating ginawa. Pwede siyang partner sa black coffee. Of course, hindi mawawala ang coffee dyan. Ayan guys. Pwede niyo din yung gawing layer guys. Yung crepe cake, ganun. Pwede niyo rin gawin. Any flavor, pwede niyo gawin. Yun lang guys. At yan lang ating for today's video guys. And please like, share, and subscribe my channel. Thank you guys for watching.